O pare, ikaw pala. Napasyal ka? Kapasok? Ay, ako'y ano? Ay, ako'y napasyal, ako'y dadayo ng kwentuhan sa iyo. Pwede ka? Abay, oo naman. Bakit ga ang hindi? Eh, maganda kayang ikukwento mo sa akin? Oh, maupo ka muna. Ay, sige, ako'y uupo na. Alam mo ka, brother, kaya talaga ako'y napasyal dito sa iyo. Talaga ako'y makikipagkwentuhan sa iyo ay. Ay, maganda kayang ikukwento mo. Ay, siya, sige, umpisa, ako'y makikinig. At ako'y mayroong bagang, bagong ibibida sa iyo at ako'y may bagong ikukwento. Pakinggan mo ka, brother. Ako bagay mayroong kapitbahay dun sa amin. Isang pamilya. Merong isang anak. Eh ito naman si lalaki ay saksakang tamad at wala pang trabaho. Ay magiinom at maglalasing.
Oh no!
Ay ngayon nung isang umaga, ay hmm, pagbuklat ng asawang babae doon sa kanilang bigasan ay walang laman. Ay di galit na galit si babae. Siya, siya. Ikaw nga ay magdilin siya ng bigas at mm, tayo walang maisa ay wala tayong aamusalin. Ay di si lalaki umalis, brother. Ah, ah, ay nung dumating yung lalaki ay alas tres na ng hapon. Ay nung dumating pa nga'y lasing na lasing, ay di galit na galit itong si babae. Sabi, ah, ah, ay anong lupit mo din naman nga? Lasing ka na nga. Ay wala ka pa rin dalang bigas. Ay anong ating kakainin ng tayong yan? Siya, siya. Ikaw ay tumimo dito sa bahay. At ako ang gagawa ng paraan at ako ang magdidilinsya. Alagaan mo na lang itong ating anak at ako'y aalis na. At ako ang gagawa ng paraan. Kahina-hina mo eh, ikay napaka-inutil mo talaga. Ay di umalis nga si babae. Ah, ay gabi na'y hindi pa nadating. Ay nung dumating alas siyete ng gabi, brother. Nung dumating ang babae alas siyete ng gabi. Oh, sabi ng lalaki, oh, abi ginagabi yata. Oh, ay pare, yata ang dami mong bitbit, ah, ang dami mong dala. Aba, ay saan mo yan nadilin siya? Ay ikaw laang naman ang inutil eh, sabi ng babae. Ikaw laang naman ang inutil eh. Ikaw laang naman ang mahina. Hindi mo ga alam. Dito lahat ng galing. Dito ang bigaas. Dito ang gaas. Yan. Kaya ang aking ari ay lubas. Eh kung hindi, alam mo ga, kung hindi laang mahapde, ay di kayo may malagkit pa. <laughs>